Ayan, mga kainang Reyna, aalis kami ng aking kabit. Pupunta kami sa grocery store dahil magpapabili siya ng bola at bibili na din kami ng gulaman. Hindi na kami nagbihis, mga kainang Reyna, dahil malapit lang naman sa amin dito yung grocery store, kaya nilakad na lang namin para mas madali kaming makarating, para walang traffic. At nandito na kami, mga kainang Reyna, dahil nakabili na po kami ng gatas. Pumunta na po kami sa may bola. Magpapabili ulit siya ng bola dahil yung kanyang bola ay nabutas na. Kaya ngayon naghahanap kami dito, mga kainang Reyna. Sana meron pa matira. At dahil hindi niya mahanap ang bola, tinanong ko na yung sales lady kung saan nila nilagay ang kanilang bola. At dito lang pala yun, mga kainang Reyna. Ayan, hinahanap niya kasi puro maliliit na lang daw ang natira. Baka nasa ilalim daw yung mga malalaking bola. Kaya hinahalughog niya ng maigi, mga kainang Reyna. Tingnan niyo. Ayan, pati sa ilalim tinitingnan niya pero wala pala. At lumipat na naman siya dito sa kabila. Ayan, mga kainang Reyna, sabi ko wala na yung mga malalaking bola, naubos na, yung maliliit na lang. At ayaw din niya ng mga maliliit na bola, mga kainang Reyna, kaya umalis na kami. At dumiretso na kami sa cashier at nag-hand carry lang po kami, mga kainang Reyna, para mas madali kami makapasok sa counter. At yung kabit ko lang muna ang nagbayad dahil ako ay pupunta sa aking payong. Iniwan ko kasi yung payong ko dito. Ayan, kaya binalikan ko at binalikan ko na din yung aking kabit. Ayan, malapit na siyang matapos, mga kainang Reyna, at nagbibilang pa siya. Wala ata siyang tiwala sa cashier. At ayan, kinuha na niya yung kanyang pinamili, mga kainang Reyna. At ayan, sabi ko ako na magdadala. Sabi niya siya na lang daw kasi mabigat daw. Kaya siya na daw ang bahala, mga kainang Reyna. Ayan, sobrang sipag ng aking kabit, mga kainang Reyna. Ayan, napagod tuloy siya.
Sana all.
Sobrang lapit lang naman. Nauuhaw na daw siya, mga kainang Reyna, kaya bibili na lang muna kami ng kanyang makakain. At ayan, dala-dala pa rin niya yung pinamili namin. At dadaan na muna kami sa bakery para makabili ng water at saka ng kanyang favorite na pan de coco. At pagdating namin dito sa bakery, mga kainang Reyna, ayan, naabutan namin si tatay na medyo nahirapan siyang umupo. Kaya sinabihan ko ang aking kabit, mga kainang Reyna, na mamaya na kami bibili ng kanyang pan de coco dahil tutulungan muna namin si tatay dahil nahihirapan ng umupo si tatay, kaya tinulungan muna namin. Sobrang naawa ako kay tatay, mga kainang Reyna, kaya sabi ko sa aking kabit, balikan namin si tatay. At ayan, mga kainang Reyna, nahirapan palang buksan ni tatay ang kanyang soft drinks na binili, mga kainang Reyna. Siya po ang bumili niyan, tinulungan lang po namin siya para i-open. At ayan, mga kainang Reyna, tinulungan na siya ng aking kabit. At sobrang naawa ako kay tatay, mga kainang Reyna, kasi parang hindi ata siya makakakita. At inabot na din namin kay tatay yung kanyang pinamiling tinapay. Ayan, mga kainang Reyna, ako na po ang nag-abot. Kasi yung kabit ko, titig na titig kay tatay, naawa daw siya. Tinanong ko po si tatay kung may kasama siya, sabi po niya meron daw.
At okay lang din daw siya mga kainang Reyna, kaya nagpatuloy na kami sa aming pamimili. At dahil nagmamadali kami, ayan, pumili na po siya ng kanyang bibiling tinapay. Kaya ayan mga kainang Reyna, nagbago na pala yung favorite niyang tinapay, mamon yung binili niya. Dahil sobrang nauuhaw na daw po siya mga kainang Reyna.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
At ayan mga kainang Reyna, nakauwi na kami. At sobrang sipag niyan mga kainang Reyna. Dahil birthday po ng kanyang kuya mga kainang Reyna, yung isa kong kabit, kaya gagawa po kami ng gulaman. Sobrang excited siya mga kainang Reyna dahil siya daw ang gagawa ng gulaman. Huhugasan na niya ang kanyang pinamiling gatas bago namin buksan. At may narinig kaming bumagsak mga kainang Reyna, kaya nilabas po ng aking kabit. Kaya ayan. At inayos po niya mga kainang Reyna, doon pa siya dumaan sa kabilang bahay. Ayan, umakyat na siya. Sabi ko wag mo nang ayusin kasi medyo malakas-lakas pa yung ulan. Ayaw ding makinig mga kainang Reyna. Sabi ko mga kainang Reyna, wag niyang ayusin, mamaya na lang pagdating ng kanyang ama. Pero sabi niya, aayusin na lang daw niya kasi baka mas lalong lumakas pa yung ulan. O diba mga kainang Reyna, sobrang sipag ng aking kabit mga kainang Reyna. Kaya sabi ko magdahan-dahan ka. At ayan mga kainang Reyna, nagdahan-dahan na naman siya sa paghuhugas ng kanyang kamay. Este, ayan, inayos na niya mga kainang Reyna. Aayusin na daw niya ito mga kainang Reyna, hindi na daw niya hihintayin yung kanyang ama dahil baka mas lalong lumakas yung ulan. At ayan, natanggal pa ulit mga kainang Reyna, kaya ayan, naayusin na naman niya. Ayan, kawawa naman yung kabit ko. Magdahan-dahan ka naman dyan. Ayan mga kainang Reyna, ibinalik na naman niya. At tiningnan pa talaga niya kung ano ang nasa loob mga kainang Reyna. Tubig lang naman yan.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
At inayos niya mga kainang Reyna dahil hindi daw pantay, kaya pala parang nadudulas ito. Ayan, natanggal na naman ulit mga kainang Reyna. At aayusin na naman ulit niya ito mga kainang Reyna. Ayan, paano na yan mga kainang Reyna? Hindi ata ito, wala ata itong katapusan ngayon ang pag-aayos ng aking kabit. Kaya ayan mga kainang Reyna, ayan na naman siya ulit. Nag-iisip siya mga kainang Reyna kung anong dapat niyang gawin para hindi na matanggal. At ayan mga kainang Reyna, parang may naisip na ata siyang solusyon para hindi matanggal. Ayan, bubuhatin pa niya mga kainang Reyna.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Yun pala ang paraan para hindi na matanggal ulit yung kanyang ginagawa. Kasi parang nahihirapan na talaga yung kabit ko mga kainang Reyna. Sabi ko magdahan-dahan ka. Naku Diyos ko.
At ayan mga kainang Reyna, binuhat na niya. At ayan, ito lang pala ang solusyon ng kanyang pinagagawa mga kainang Reyna. At ayan, ibabalik na naman niya. Tingnan natin kung matanggal ba ulit o hindi. At yan po ang aking kapitbahay mga kainang Reyna. Pinagbiyak po niya ako ng kahoy kasi marami kasi akong kahoy. Kaya tinulungan ako ng aking kapitbahay. Ayan, mabait yarn mga kainang Reyna. Ayan, madami na.
Sana all.
Ganito kami mga kainang Reyna, tulungan lang kapag parang medyo may okasyon. O diba mga kainang Reyna, mahirap ang buhay nating mga nanay pero masaya naman. At ayan, yung kabit ko parang hindi na yan matatanggal mga kainang Reyna. Kita nyo naman, hindi na nahuhulog. Yun lang pala ang solusyon na yun mga kainang Reyna. At ayan, bumaba na siya. Dito na siya dumaan sa loob. Ayan, bumalik na siya at basang-basa po yung kanyang damit mga kainang Reyna. Kaya pinagbihis ko na muna siya ng damit bago niya hugasan yung kanyang lata ng mga gatas na pinamili namin kanina mga kainang Reyna. Huhugasan muna natin ito mga kainang Reyna dahil syempre marami siyang alikabok bago natin i-open para hindi naman ma-mix doon sa ating liquid talaga mga kainang Reyna. Kaya ayan, ito na siya. Ayan, pagbubuksan na namin ito mga kainang Reyna. At sobrang na-excited siya kasi akala niya siya ang magbubukas. Ako na lang po ang nagbukas mga kainang Reyna kasi wala naman po kaming pangbukas. Kaya ang ginamit ko dito mga kainang Reyna, ayan, matik yarn. Mga kutsilyo lang naman yung gamit natin dito sa bahay. Akala talaga niya siya ang magbukas kaya tuwang-tuwa siya, pero ako na ang nagbukas mga kainang Reyna kasi baka masugatin yung aking kabit.
Oh my God!
At pagkatapos ko itong buksan mga kainang Reyna, ipiprepare ko naman yung aking gulaman para sunod-sunod lang po ang aking gagawin para medyo hindi tayo masyadong matagalan sa ating gagawin mga kainang Reyna.
Oh my God!
At ayan mga kainang Reyna, ayan mga kainang Reyna, dito na po nagtatapos ang ating unang part 1 ng ating gulaman. And please, paki-like po sa aming channel ng aking kabit. Please paki-follow po ng aking channel. Like, share at subscribe. Pindutin nyo na din po ang aking mahiwagang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video.